Those eyes were like a poison deep in my mind. You're like the siren I couldn't fight. This time, I was trapped and waiting to die. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie, there's no exception here at this time. The heavens don't remember you. I think it's time to go. Don't pretend that you're my angel. You drag me straight to hell. You fly on broken wings with all of my dreams. You drag me straight to hell. Those scars have taken over what was your heart. Now you hate everyone that's not what you are. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road we took, I despise. So this time, you won't take me down. Don't pretend that you're my angel. You drag me straight to hell. You fly on broken wings with all of my dreams. You drag me straight to hell. Were like a poison deep in my mind. Those eyes were like a poison deep in my mind. Stop pretend you're
Good evening, good morning. Ah, ulit. Good evening, good morning, good afternoon sa inyong lahat dyan. Ay, naku po, nakakatawa. <laughs> Kung alam nyo lang. Kung alam nyo lang, nakakatawang bakla si Deo talaga. Ah, tapang-tapang, may kasamang lalaki, yung tumitira yata sa pit niya. Tawa-tawa din yung isang lalaki. <laughs> Pakitaan daw ng muscle, putang ina. <laughs> Asaan? Flat! <laughs> Puro utong. <laughs> Puro utong yung ano niya, dede niya. <laughs> Ito pa, ito pa. Papakita ko yung video ha. Agad doon lang kasi block niyo na ako eh. So hindi na ako nagko-comment. Ayos na kaagad ako. Naayos na ako talaga doon. Alam niyo naman. Pag binalak niyo na ako, alam niyo na ibig sabihin, baklang-bakla talaga. Ha? <laughs> Ibig sabihin, nanonood din pala talaga ng video ko yan. <laughs> Nakaabang, alam na alam, di ba? Pinaghahandaan niya ako. Sabi niya, wala siyang pakialam. Di ba? Sinasabi niya, tuod daw siya, di ba? O, asa lang tuod? Nambablock. Nanonood. <laughs> Ano pa? Ha? Naghahamon na naman siya. Tignan mo, ha? Papanood ko sa iyo, nanghahamon na naman siya. Ay, nako, Deo, puro kahamon. Puro kahamon. Nakaabang nga sa akin. Ah, ito, puro hamon. Ipapanood ko sa inyo. Papanood ko sa inyo. Ah.
Yan, oh. O, that's, woo! Ito sa pito, tumitira na ako sa pito. <laughs> Unggoy. <laughs> Alam mo, thank you sa aking basher. <laughs> Kaingit ka naman, nakakatakot ka. <laughs>
Tignan nyo ha. Tignan nyo yung itsura niya. At tapang-tapang kasi may kasama. May kasama, di ba? Pero pag mag-isa lang sa LS niya, nginig na nginig. <laughs> Nagiginig. Eh ngayon, may kasama siyang lalaki. O, di ba? Ganyan talaga pag mga bakla. Ha?
<laughs> Block.
Oh, block.
Pasok ulit.
Pasok
Oh, block uli, di ba? Narinig nyo, block.
ulit.
Nakita yung comment ko, dalawa lang ha.
<laughs>
Nakita niyo comment ko, dadalawa lang. Block. Block agad.
Ano, block mo ako, bakla daw ako. Oh, ay, block natin ulit. Oh, ayan.
Sino ba yan, sir?
Ayan, oh. Block ng block lang.
Oh.
Shout out to tayo ng block, no?
Nagyayabang lang, nagyayabang lang.
Pagod na sa akin. Woo! <laughs> Oh, this one, oh, block. Mga comment, block ako. <laughs> Shoutout sa inyo lahat yan.
At
Yan. Yan. Sa mga nanonood dyan, shoutout lang sa inyo.
sa mga hindi nanonood, manood.
Ano?
Siguro yung lalaki bayarin din siguro to, hindi ko lang alam kasi wala eh, sumisipsip eh. Hindi niya alam ang siguro istorya eh.
<laughs> Tapos, to, nag-megalaw sa to. Dito kami sa, wala kami, staycation. Yan. With my friend.
Sabi ko, tumitira daw ako sa pera.
Black.
<laughs> Black.
Wala, wala, wala.
Yun nga eh.
Ba, ibang ulis, hindi ko kilala.
Late ng camera. Hindi, ayan si Bokbok. Late ng camera. Hindi maliit. Sarap maligo dyan. Yeah. Channel Con Vlog, mega mega love chop. Yan, shout out to the 9 million in the house na. Yan.
Tingnan nyo dahil sa akin lang, pumunta lang ako sa Besla doon, tignan mo, meron na rin ng viewers. <laughs> May nakaabang.
Salamat sa nanonood sa aking Facebook page, Facebook Live. Sige, sige, Jay. JB, yan.
Eh, nawala.
Paring Jason, shout out po. Yan, paring Jason, Tawa Shining. Yan, Rapsa daw.
Nataw.
Pumasok eh, no? Block lang eh.
Oo.
<laughs> Kawawa naman yung tao na, no? Naiiyak na naman yun.
Sino ba yun?
Si ano, si Cartoon, si Boy Cartoons.
Oh, Boy Cartoon daw sa ko ha, Boy Cartoons. Tignan nyo ha, pakinggan nyo ang sasabihin niya ha. Pakinggan nyo ha, pakinggan nyo mabuti ang sasabihin niya, Boy Cartoons.
Sabi niya daw, pangit ang boses ko, pero Cartoons yung boses niya.
Yan?
Subukan mo kaya kumanta ka ng boses mo.
Oo.
Tingnan natin kung maganda. <laughs>
Oh, yan ha, tignan daw nila kung maganda ang boses ko. Sinabi ko wala akong boses, di ba? Ha? Di ba? Pero mas maganda ang boses ko sa kanya. Yan talaga yung pagdidiin ko. <laughs>
Cartoons, di nakikita yung mukha. O cartoons yung ginagamit, no?
Oo.
Nanginginig,
Oh, kaya la, narinig niyo uli ah. Hindi raw nagpapakita mukha. Di ba? Hinamon niya ako ng face reveal, natatandaan niyo yan. Di ba? Oh, di ba? Binalik na naman niya, ah. Hindi raw nagpapakita ng mukha.
daw ako sa kanya. Hindi narinig.
Makabasa na rin, no?
Oo.
Pag may basher, sika.
Oo. Ano kaya itsura na, no? Ano kaya itsura sa personal ng tao?
Pag may basher daw, sikat. Oh, ibig sabihin pinapasikat ko siya. <laughs> Pasalamat siya, di ba? Pinapasikat ko siya bilang bakla. Yun nga lang. <laughs> Di ba? Pinapasikat ko siya bilang bakla. At tanga-tanga ng lalaki na yon. Ha? Sorry ha, kung sino man lalaki na yun ha. Sumasapaw ka kasi, okay? Kahit tama ka niya, wala akong pakialam sa'yo. Sa totoo lang, sumasapaw ka, sumisipsip ka, hindi mo alam. Okay? Yung lalaki sa likod niya. Bagbasher daw, sikat. Oh. Sikat ba si Deo sa totoo lang? Kailan sumikat yan? Ha? Ako nilalaan ko oras ko lang sa kanya dyan para ituwid yung hayop na yan, di ba? Dahil mali-mali ang ginagawa niya. Puro kayabangan, puro kahanginan. Tapos mga ano pa, mambabaliktad pa, mambubudol pa ng babae, putang ina.
Awa naman siguro.
Oo.
Oh, papogi pa.
Awa na naman. Ha? Ha?
DJ, Papa Deo.
Ano ba gusto niya? Pakita na lang muscle? Ha? Ha? Ano gusto mo?
Oh, pakitaan daw ng muscle. Putang ina. Pakitaan lang muscle. Mamaya papakita ko yung muscle ko. Hanapin ko lalo ko ha. Wait lang.
Ha? Ito, totoong katawan talaga, pre. Hindi, ano, hindi edit. Ayan. Shoutout sa 9 million in the house. Ayan. Pagpasok, no? Tingin sa... Yun! Black agad.
Black agad.
I gotta make a lot shoutout sa inyo. Hi, man.
Dati na, paano mag-hello? Narinig niyo parang mag-hello? Hello! <laughs> Putang ina. Barbie Barbie! <laughs> Doon ako natatawa lalo eh. Hello! <laughs> Putang ina mo ka! <laughs> Bakla ka talaga, hayop ka! <laughs>
Diba?
Ito pa, magbabata pa yan. Magbabata pa yan.
Fuck. Eh, sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Papunta tayo doon. Abs ba, Papa Deo? Six pa. Eh, ano ba gusto niya? Gusto niya ng ano?
One tax lang meron ako.
Ano ba gusto niya? Ano?
Oo.
Pakita na natin ano. Gusto mo? Basa na lang tayo ang katawan.
Oh, oh. Laki na katawan, oh. Laki katawan.
Yung mga botchok mong katawan.
Oo, ayan.
Ano gusto mo? Ah. Ha?
Oh, pakinggan yung sinasabi nito, ha. Pakinggan yung sinasabi niya. Pakinggan niyo, ha.
Ha? Alisan mo.
Kaya pakita ko rin to. Yung ano ko.
Pare, gusto makita yata ni nung basher ko ngayon, ha? Natatakot daw ako sa kanya eh. Nakakatakot nga siya eh. Sobrang takot na takot ako eh.
No?
No? Takot ako sa'yo. Dapat post daw niya ako kahit saan eh. Post mo ako kahit saan. Tatawag na naman, hindi na ako nag-schedule. Pumasok ka rito. Ayan o. Pag wala ka sa live mo. Ayan, papakita ko sa'yo ha. Ito yung totoong mukha ko, totoong katawan ko. Ayan. Ha? Uuntog-untog lang kita rito.
Totoo yan.
<laughs> Shout out po sa inyo dyan. Biro lang yan ha.
Ito?
Nadinig nyo? <laughs> Iuuntog-untog niya daw ako sa dibdib niya. Ano sinabi? Sa huli? Sabay. Biro lang yun, ha? Putang ina mo ka! <laughs> Ang bading mo! Bading na bading ka! Hayop ka! <laughs> Wala, agad doon lang ako. <laughs> Tapos na. Umalis na ako pagkatapos. So, ano sa tingin nyo? Ha? Ang tapang, di ba? <laughs> Tapos sabay biro lang. <laughs> Putang ina hamon yan. Anong klaseng hamon yan? <laughs> Bading! Putang ina mo, ako hinahamon talaga kita suntukan, hayop ka. Tangina, walang biro-biro yun, putang ina mo ka. <laughs> Hayop ka. Tapos, ay, ayan nga. Inuulit ko ha. Ang tapang niya nung may kasama siya ngayon ha, kasi may lalaki, o binayaran niya siguro yan. Ha? Binayaran niya para magpunta doon o hindi ko delivery. Ha? <coughs> Eh tapos, ha, yung lalaki na yun, katanga-tanga, hindi alam, sasapaw sa sapaw. Ha? Walang kaalam-alam sa istorya. Pasensya tayo ha, yung lalaki na yun. Bakla rin siguro to. Siguro nabayaran nga. Tapos maghahamon, tas cartoon lang daw ako. Putang ina. Kailangan ba talaga magpaano dito? Magpakita? Eh, nagpakita na ako nun, di ba? Face reveal na nga yung hype na yun. Ano, saan siya ngayon? Tameme. Ngayon, nagbabike na naman siya. Sinasabi na naman yon. Putang ina mo ka. Ano ba talaga gusto mo? Hayop ka, ang dami mong gusto. Para ka talagang babae. Gayupak ka. Tatawa ko sa'yo sa mga hamon mo, walang kwenta. Ina mo. <laughs> Tangina to. Nakakahiya ka na, Deo. Nakakahiya ka na. Gusto tinititigan. Kaya ko, ano ko lang, ano ko eh. Hype na yan. Hinihintay ko talaga yung hamon niyang hype na yan eh. Tangin to eh.
Tapos ano pa yung ano niya, sinasabi niya, iuntog ako sa dibdib, di ba? Putang ina sa dibdib niya. Flat! Flat na flat ang dibdib. <laughs> Puro utong. <laughs> Tapos ano sa dulo, sabay, biro lang yun ha. <laughs> Putang ina mo! Bading! Ang nakakatawa doon is, hello! <laughs> Tangina mo ka mag-hello? Ayop, bading na bading. Putang ina mo ka. <laughs> Ito, patatakaman lang kita sa katawan ko. Saglit lang, hanapin ko lang yung picture ko, ha? Patatakaman kita sa katawan ko, hayop ka. Makita mo kung ano ang katawan. Ina mo ka? Ako pa habulin mo dyan? Hayop. Hanapin ko lang yung picture ko. Bigyan niyo ako pa, ano, 2 seconds, 2 minutes. Saan na yun? Ina mo ka? Talagang nakakaano ka talaga. Ang lakas mong hamon pero wala kang kwentang hamon ka. Hayop. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. At pala, hinanda ko na to. Nasaan na yun? Wala akong maano dito ha. Sino ba pinasahan ko nun? Si Jerica, no? Pinasahan ko si Jerica. Si Jerica, Jerica, Jerica. Pinasahan ko ng picture to yung hype na to eh. Oh, hayop ka! Manglaway ka dito, putang ina mo ka! Ina mo! Oh, ito na yung katawan ko, hayop ka! Kaya sa katawan mo. Oh, yan, maglaway ka lang, tapos na. Ang ina mo. <laughs> Hinayupak ka. Ina mo, wala kang katawan sa akin. Sige na, babay na, wala kang kwenta. 20 minutes. Nagbigyan pa kitang hayop ka. Wala rin pala, bablock mo rin ako, hayop ka. Hi! <laughs> Tangina mo! Tangina mo, hi yan! Hayop! Bading na bading! <laughs> Ina mo ka! <laughs> Ay, putang ina ka talaga. <laughs> Ay, Barbie. <laughs> Ina mo ka, hayop ka. Hayop. <laughs> Ulit. Ulit. Oh. Yun na, tapos na. Sige na, bye-bye.
Ayun na mag-review. <laughs> Bye-bye, ingat. Ina tong bading na to. Tapos sasabihin, sino umiiyak? Ikaw umiiyak dyan, hayop ka, umiiyak ka sa lalaki. Putang ina mo ka. <laughs> Naghahanap ng kakampi. Hayop. Bye-bye.
Those eyes were like a poison deep in my mind. You're like the siren I couldn't fight. This time, I was trapped and waiting to die. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie. There's no exception here in this.
Yan to. Ingat po. Ano? Ingat po. Bye-bye na, bye-bye na talaga.